Be!
Ano?
Magbanlaw ka na.
Ginagawa ko dito, naghahanap ako ng ano, ng murang damit.
Ano bang ginagawa mo dyan?
Naghahanap ako ng murang damit. Sa Lazada ba, tsaka Shopee.
Bilisan mo na. Yung mamaya.
Ang ganda ng, ng ano, ang ganda ng damit. Yung ano, murang-mura.
Walang mamaya. Pag hindi ka nagbanlaw.
Teka lang, sandali lang. Kasi ano, naghanap ako ng ano, small, large, medium ba? Yung ano, damit.
Sige, yung mamaya.
Di pa ako nakakapili.
Bilisan mo na dyan.
Ayun, small. Small, ano ba? Large. Ang hirap pumili. Ano ba, large?
Ano ba yan?
Damit nga, damit ba damit?
Yung mamaya.
Ay, naku.